Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday! Leni! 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 Thank you very much. Ma'am, best welcome.
Papa, set up kami para makapicture tayo with the dance.
Live po sa Marinduque News, bati niyo po sa mga kababayan, short message.
Hello po sa mga Marinduqueños. Masaya-masaya po ako, nakabalik ulit ako dito sa napakagandang lalawigan ninyo.
Yeah, thank you.
Salamat, best welcome. Thank you, thank you.
Ma'am, akit na daw po tayo. Akit na daw tayo.
Ayan, magandang hapon po sa lahat ng Marinduqueño. Siyempre sa pangunguna ng ating minamahal na Governor, Governor Velasco. Sabi ko po kay Governor, this is the best welcome that I ever received. Maraming maraming salamat for making me feel warmly welcomed and loved. Maraming salamat po sa inyo.
Leni! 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 Leni!
Mamaya na po yung iba. Huwag na po tayo.
Hi, magandang hapon. Magandang hapon. Afternoon po.
Ay, sorry.
Sorry, sorry, kakaunt pa, sorry. Ikaw, Ma'am, nurse po ako from Marinduque Provincial Hospital. Thank you po sa assistance niyo po sa amin. Thank you po sa lahat na sakripisyo.
Ma'am MSC President Manay Bordado, si Georgina kaibigan ko.
President.
Po, President ng MSC.
Kwento ko sa kanya, sir.
Georgina Bordado is a close friend of mine.
CPSUH siya.
Yeah.
Pwede po magpa-picture, President? Isa pa po. Thank you. Thank you. Thank you po. Ay, thank you po. Salamat sa inyo.
Attorney Fernandez, oh.
Magandang hapon. Thank you po.
Ma'am, di ba muna tayo, ma'am?
Sabi na dyan si SB Secretary sa kabila.
Pa-control? Sino yung mga pupunta?
Ano sabi? Si DOST Sec, nandito pa. Okay, thank you po.
Sino yung mga Ay, boss, si Kong Miro. Sino? Ay, Kong Miro.
Si Kong Lorraine ba yun?
Eh, kasi yung mga ka-Bible study ko, puro mga...
Oh. Okay. So we're good?
Ay, saglit po, saglit.
So, ito po ang live na situation sa pagdating nga po ni presidential candidate VP Leni Robredo.
Uy, boss, dapat picture kami mamaya. Ayan.
Ito po ay live na kuha dito po sa Kapitolyo, sa opisina ng gobernador, kung saan nga po ay opisyal at formal pong tinanggap ng ating pong ama ng lalawigan ang pagbisita nga po dito ni VP Leni Robredo, kung saan inaasahan ang magsasagawa po ng People's Rally at yan po ay isasagawa naman sa Boac Arena.
Ah, mamaya, paglabas. Bagal mo eh. Kami nag-pa kanina. Yan, ang photographer ka. <laughs> Pag pa sa akin si Ma'am Lenny.
Manatili po kayo nakatutok sa atin pong live coverage ng pagbisita nga po ni VP Leni dito po sa Marinduque. At kasabay po nito ay nakaantabay din po ang ilan sa ating mga reporter dyan sa Boac Arena.
Meron po ba kayo? Talagang Leni fanatic ka pala ever since.
At ipapaabot po namin sa inyo ang mga pinakahuling kaganapan dito naman po sa Kapitolyo. Sa kasalukuyan ho ay nagkaroon ng pribadong pagpupulong ang ating ama ng lalawigan, Governor Presbitero Velasco Jr., kasama po si Presidential Candidate VP Leni Robredo. At the same time, ang ilan po, nakita natin si Congressman Neri Miro Quimbo, ano po, nakabahagi ng entourage ni VP Leni Robredo.
Miro Kim. Ayan po, ayan.
So sa kasalukuyan ay ito po ang nakikita natin na sitwasyon dito po sa asan yung ano, si John, yung aking ay ito pala, okay, at ako mag-live. Okay natin, teka. Yung ating ano, yung lang kayo photographer.
Ay, boss, nalimutan mong banggitin sa'yo about sa cover niyo naman yung ating message sa mga training. Yung Saan yung ama sa training center kay Amado. Padala namin kay Ma'am. Pati yung project briefer.
Tayo ng statement
Ano pa po kayo ng Moriones? Ng Friday, nakaabot po kayo ng Moriones. Yun ho ang aming kaya lang talagang medyo mahirap po ang travel pabalik ng Molina, haba ng pila ng sasakyan.
Yung iba, ginagawa ko, huwag ka na magsasasakyan. Mabuti pa yung tao, mas madali.
Anong oras po lumapag yung sinasakyan ni
Pero na, Pacific flight namin. Nung centennial namin, 2020, February, before mag-lockdown ng March.
Naka-speaker?
Maganda yung biyahe. Ano to eh,
Mamaya pagkakano, papasok na lang ako basta-basta na.
yung mismo centennial, thrice, na ano namin thrice a day nung
Ay, teka, teka, teka.
LRT siya ng ano, mga ano niya, mga lakad niya. Almost 7. Ito, kayo po ba ay part ng team ng ano? Ayun. Pero kasama kayo sa VP sa campaign. Nagtatanong po ako sa inyo.
Anong oras po, kasama po kayo ni VP sa ano? Anong oras po lumapag yung sinasakyan ni VP kanina? Naka-charter plane po siya. Helicopter, helicopter. Dandahan lang, dandahan lang.
Tingnan natin ang message statement si Lumabas na ho si VP Leni, ano, lumabas na po siya. <laughs> Nakipagpulong po siya sa atin pong gobernador, Governor Presbitero Velasco Jr. Oho. So, ayan. Oo. So, yan ho ang karanig kasi. Oh, sige. Okay, close na lang po muna namin. Okay.
Ay, bakit parang ikaw pa yung napicturean ko din? Ay, oo. Hindi sila din sa loob eh. Tandang wala mo. Oo, pati ko sa kapatid, ko pa siya. Oh. Akapi ako.
Sayang, hindi ako nakasingit kanina. Sa tabi ko na.
Oo. Kanina pa ako. Oo.
Ay, baka aking naiwan na naman. Naiwan na naman. Teka, teka, wag. Saan ka magpakabigyan?
Hindi mo, basta ako nakapagpasyente na ako. Ay, speaker.
Sir, usog lang po muna yung daanan. Usog lang yung daanan.
Mari, hindi ako makababa. Dami tao. Wait lang. Mababa na ako, hindi ako makababa. Makain pa po yan, makain pa, makain po yan, makain.
Sige, tingnan ko muna din eh.
Nandiyan ka. Ikaw na muna. Welcome, congratulations.
Sobrang nadagdagan yung pressure ko.
Ang galing nga.
Nandun si Vice, di ba? Sa loob.
Balita. Ganun pa rin.
Ma'am, sa pagkain po ng VIPs.
Wait lang po. Identify lang po. Kasi hindi na po natin.
Sir.
Ayan, Hindi po kilala.
Ma'am. Ma'am, excuse po. Magpapasok lang po, ma'am, ng pagkain ng VIPs dito. Ayusin lang po yung pagkain.
Ito, pa-identify
Magpapasok lang po ng pagkain.
Pagkain lang, pagkain.
Yes po, ma'am.
Kaya.